Kawawa naman si Bulig guys, oh. Dinayo ng pambihirang ano, manok sa labas. Ito itsura niya guys, oh. Oh, ayan, oh. Sira yung mata niya. Well, tapos yung ulo niya sugat, oh, malaking sugat, oh. Kawawa talaga yung si Bulig. Pambihira talaga to. Yan, oh, kita nyo guys, oh, sugat niya guys, laki guys. Kawawa talaga guys si Bulig guys. Hanapin natin yung makita ko lang yung putragis na yun. Ito, sugat yung ulo niya eh. Tingnan nyo. Oh, kawawang kawawa talaga yan si Bulig. Dinayo ng pambihirang manok. Kawawa na Bulig. Tingnan mo, sugat-sugat talaga yung ulo niya. Sugat-sugat talaga. Oh. Kita nyo naman. Namaga yung mukha niya eh. Diba?